Kami ng adobong sitaw, guys. Ayan guys, oh, yummy guys. Napakasarap talaga yan guys. Ganyan lang. Ganyan lang ang ano dito guys, ang ulam sa probinsya guys. Ayan oh, simpleng mga ulam yan guys. Adobong sitaw. O di ba? Luto na yan guys. Hindi ko siya nakuhaan kanina guys nung mag-start na ano, na iluto siya. Ayan, ganyan lang kasimple ang mga ulam sa probinsya. O di ba, yummy. O di ba guys? Ayan, nag-uulam rin ba kayo ng ganyang klaseng ulam guys? May lahok siya na karneng baboy. Di ba? Ganyan lang kami magluto dito guys sa probinsya guys. Yan. Tapos mamaya magpiprito na ako ng isda. Piprito ko na yung isda guys. Di ba? Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye bye.